Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my YouTube channel, Marizel Arevalo. Kumusta po kayong lahat mga kaibigan? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man po tayo naroroon. So ayun guys, uh, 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 vlog for today ay ating pag-uusapan nga ito ay si ang isang uh, tinulungan ni Mister J P W D na isang uh, kababayan din po natin na nangangailangan ng tulong dahil nga lalong-lalo na sa kanilang bahay na ito nga ay kung umuulan ay natutuluan. So ito nga nga guys, si Mister J P W D ay nasa Mindanao siya, sa part ata ng Zamboanga ito siya. So ito doon siya, doon niya ipinagpatuloy ang kanyang hidhi uh, hadikain. Sorry na lang po na uh, ang pagtulong sa mga mga uh, nangangailangan, hindi po na humadlang sa kanyang kapansanan na ito at upang ito ay tumulong din sa mga kababayan nating mga nangangailangan. So nga guys, may isang pamilya nga ito, si Mister J P W D na natulungan. Pang-apat niya na ito na pabahay. So ayan guys, bago ang uh, lahat ay huwag nating kalimutang suportahan at ating isubscribe kung kayo pa bago pa lang sa aking munting channel. Ating suportahan at isubscribe po si Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. At siyempre, huwag natin pong kalimutan at isubs-, uh, suportahan din po at isubscribe ito po ang kanyang channel, Mister J the P W D. Ayan guys, at siyempre ang aking munting channel, Marizel Arevalo. So ayan nga guys, ito nga yung kanyang tinulungan ni Mister J the P W D. So ito nga guys ay uh, naitayo na yung bahay at ito nga ay binilhan niya na ng mga gamit yung bahay. At ito ay malapit na rin itong ikating ribbon. So guys, at makikita natin dahil ito ganito, yan dati yung bahay nila. So ito na sa nga ngayon yung bago na nilang bahay sa ngayon na pinagawa ni, na pang-apat na pinagawa ni Mister J na tinulungan upang ito ay mapabahayan. So tara guys, ating panoorin. So ayan guys, makikita nga natin ito nga habang naglalakad sila yung mga pinamili ni Mister J na para sa pabahay niya, na pang-apat na pabahay na kanyang tinulungan. So ito nga guys, is makikita na natin yung bahay na uh, napagawa na. So ito ay napakaganda at uh, maaliwalas na. So isa na namang uh, kababayan po natin ang natulungan at napabahayan ni Mister J. So ayan guys, at uh, sana nga po ay tuloy-tuloy ang pagsuporta natin ninyo, lalong-lalo sa mga sponsor nila na uh, nangangailangan ay na tumutulong. So ayan guys, oh, makikita natin yung bahay na pinatayo. So ayan guys, napakaganda na, napakalayo na na yung bahay nila dati sa ngayon. Wow, ang ganda. At may mga tanim na, may nagustuhan ako. <laughs> Iba yung nakita ko, hindi yung bahay, yung tanim. Ayan guys, yung orchids. Love na love ko talaga yung mga orchids. So ayan guys, makikita natin guys, no, ang bahay, oh, ang napakaganda na. Napakaganda as in na, na hindi na katulad dati. So masayang masaya na naman guys ang isang pamilya na naman na natulungan, na mapabahayan. Ayan guys, napakaganda at preskong presko na at maganda ng tulugan. So napakahirap, ayan mga uh, kaibigan, uh, ang bahay kapag ang bahay ay sira-sira, dahil naranasan ko rin yan dati. Ang sarap ng tulog, biglang umulan, talagang biglang bangon ka rin dahil uh, pupunta ka sa gilid umupo para hindi ka lang ito mabasa, matuluan ng ulan. So ayan guys, din yan yung nangyayari sa kanila, yung tinulungan ni ano, kung nakipanood po natin yung ibang mga unang mga uh, videos ni, upload videos ni Mister J, ay makikita natin na nakakaawa yung sitwasyon nila. So ayan guys, eh, masayang masaya din si nanay na ito nga ay uh, maganda na at yung bahay nila ay maaliwalas na at hindi na siya uh, yung nag-alala, nag-aalala kung ito ay darating man yung ulan, lalo na ngayon ay tag-ulan. Napakahirap yung matulog ka, lalo na nandyan ka na sa kasarapan ng tulog ay biglang umulan. Siyempre ma maaalimpungatan ka talaga sa gulat sa ka ulan, tulo ng ulan. So ayun guys, oh, napakaganda nga yung um, ano nila, ang bahay nila. At ito nga ay binilhan na ng uh, Nerolium. Ayan. Oh, maganda kasi dati naranasan ko rin yan. I-share, isasali ko din yung buhay ko. Ganyan din kami dati nung ako ay di pa nakapag-abroad. So ayan guys, uh, napakahirap talaga ang ano, ang buhay ng walang walang wala at saka yung bahay sirang-sira, sirang-sira. Sa kasi alam ko yung buhay din, ganyan na ganyan din ako dati. Uh, isang isang i ano na lang, isang buntot na lang ng hangin na dumapo sa bahay ko dati, matutumba na. Kaya ang hirap. So ayun guys, masayang masaya at napakasaya at napakasarap ng feeling na may mapapanood, makikita natin na mga ganyan isang pamilya na natutulungan na mapapabahayan. So ayun guys, ating suportahan din po si Mister G The P W D, ang kanyang channel guys, at, at uh, wag nating kalimutan na ating suportahan at isubscribe din po natin upang ito ay mas marami pa din siyang matutulungan ng mga kababayan natin doon sa kanila na nangangailangan. So hanggang dito lang sa muli, maraming salamat po at ingat po tayong lahat at and God bless.